Hi everyone! Ako nga pala si Rosie at ang isya-share kong kwento ay ang sarili kong karanasan noong nagbuntis ako hanggang sa manganak. Pero simulan natin noong dalaga pa lang ako. Madalas kaming magtsikahan ng mga ate ko tungkol sa buhay-buhay, lalo na sa mga bagay na pangbabae. Isang beses, napunta ang usapan namin sa mga pusang naglalampungan sa bubungan. That time, may asawa na ang ilan sa mga ate ko. Sinabi ng isa kong ate, may mabubuntis sa atin. Nagtawanan kami noon, pero pagkalipas ng ilang buwan, nalaman naming buntis nga si ate. We tried to ignore the idea na may kinalaman ang sinabi niya sa pagbubuntis niya kasi pwedeng coincidence lang, di ba? Hanggang sa isang family gathering, more chikahan na naman ang mga ate ko. Biglang may naglalampungan ulit na pusa sa bubungan. Ang isa ko pang ate, pabiro, sinabi na naman, may mabubuntis sa atin. Natawa siya kasi ganun din ang sinabi ng isa pa naming ate dati at siya nga ang nabuntis. Ilang buwan lang ang lumipas, nagdalantao din ang ate kong iyon. Dumating ang panahon na ako naman ang nagbuntis. Wala namang gaanong kakaiba sa pagbubuntis ko, pero isang araw, sinabi ng kapitbahay namin na may nagbabantay daw sa akin sa may puno ng saging, nakatapat ng bintana kung saan ako natutulog. Pinayuhan niya akong mag-ingat, nanganak ako sa ospital at tumagal kami doon ng ilang linggo dahil sa hindi ko maintindihang sakit ng anak ko. Nasa ICU siya at iniilawan, pero sabi ng mga doktor, malusog naman siya. Sa wakas nakalabas din kami at sobrang saya ko. Isang gabi, nakalimutan namin na bawal patayin ang ilaw kapag may baby. Sanay kasi si Hubby na patay ang ilaw kapag natutulog. Around 9:00 ng gabi, gising pa kami ni Hubby at nagkukuwentuhan ng pabulong. Maya-maya, nakaramdam ako ng antok. Tahimik na si Hubby, pero alam kong gising pa siya. Magkadikit lang ang higaan namin sa kwarto ng nanay ko at walang pintuan. Divider at Durabox lang ang nagsisilbing harang. Narinig kong tinatawag ako ni nanay, sunod-sunod at parang nagmamadali. Gusto niyang buksan ko ang ilaw. Iba ang pakiramdam ko dahil kakaiba ang boses niya. Kinabahan ako lalo na nung sinabi niyang may nakikita siyang babae. Nagpanggap akong tulog at niyakap ko ang anak ko. Maya-maya, bumukas ang ilaw. Bumangon na ako, pati si Hubby. Agad kumuha ng asin si nanay at nagsaboy sa bubong. Pinakuha niya si Hubby ng 3 tingting at inutusan itong ilagay sa tabi ng anak namin. Hindi ko alam para saan yon, pero ipinaliwanag ni nanay matapos siyang kumalma. May babae daw na tumatawag sa pangalan niya at inisip niya agad ang baby ko kaya binuksan niya ang ilaw.
Panggontra daw sa masamang elemento ang asin at tingting. Sa kabutihang palad, nakatulog pa rin kami matapos ang kakaibang gabing iyon. Kinabukasan, nalaman namin na namatay ang isang kapitbahay namin at babae siya.